Good morning nga pala, no? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. For today's video, nandito tayo ngayon sa Barangay Koryo, S N D, Sultan Naga Dimaporo. Kasama natin si Ustad ah, saka si Police Captain uh, Ramil Bantuas, ang kinakusgan na hepe ng Baliangao M P S.
Muhammad Nur.
So nandito tayo ngayon para pag-usapan yung mga konting problema sa, sa ating uh, madrasa. Nangangailangan sila ng kaunting tulong sa ating mga viewers para ma-implement nila o matapos nila yung uh, tinatapos nila na projects. So yung flooring, Ustad, no?
Opo.
Ganito kasi ang nangyari, si Muhammad Nur ay lumapit siya sa akin. He tried na may vlog natin yung madrasa nila pagkat nangangailangan sila ng uh, materyales para improvement ng kanilang madrasa or Arabic school. For this time, kailangan nila ng mga semento, bakal, graba.
Graba.
So, hindi po biro yung magagasto natin para sa mga project na yun. Kami po bilang mga kapatid ninyo na mga vlogger ay humihingi ng tulong sa ating mga kapatiran na mga Muslim nanonood ngayon, yung may mga labis na or may mga biyaya na natatanggap mula kay Allah, baka naman makapagbigay kayo ng tulong para sa ating madrasa.
At the same time, Muslim.
Huwag po kayong mag-alala, yung mga ibibigay ninyong mga tulong ay transparent po yan. Gagawan din natin ng mga video dito si Muhammad Nur para makita po ninyo yung mga improvement na ginawa natin dito sa ating madrasa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, kami po ay nagpapasalamat, unang-una nagpapasalamat sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala nang dahil sa ating mga kapatid na mga magigiting na mga pulis natin. Alhamdulillah, sila ay bumisita dito sa ating Mahad Poblacion S N D Al-Islami or Markaz Daril Karama.
Vlogger.
Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagwika, sabi niya, "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Ang gantimpala sa pagbibigay ng sadaka, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag ang isang tao, ang alipin ni Allah ay namatay, lahat ng kanyang mga gawain ay mapuputol, maliban lamang sa tatlo. Unang-una mga kapatid, ang tinatawag na sadaqatun jariyah. Ang sadaqatun jariyah, ito yung gantimpala na kahit nasa libingan ka na, ay dumarating pa rin sa iyo ang gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kagaya ng pagsasadaka uh, ng masjid, ng madrasa. Jazakumullahu khairan. Gantimpala nawa kayo ni Allah lahat ng mga kapatid namin na tumulong at tutulong pa, inshallah.
Alhamdulillah.